Hello guys! Welcome to my vlog. Ngayon ay pakita ko naman sa inyo yung uwi ng aking asawa. Siya po ay nag-trip sa work niya ng 10 days sa Hawaii. Ayan, napakaswerte, di ba? Hawaii po, sobrang mahal dito yung sa Amerika na lugar. Mahirap makapunta doon kasi napakamahal. Napakamahal lahat doon, pati pagkain. Ayan, pag tumira ka sa Hawaii, ay sobrang mahal ng cost of living. Ayan, pakita ko sa inyo yung binili niya. Ang aking asawa ay sobrang bait. Love na love niya ako. <laughs> Ayan, gusto kong magpasalamat sa aking husband. Thank you, honey. Ayan, show lang yung aking mga regalo niya galing sa Hawaii. Ayan, oh. From Hawaii. Ayan, see? Ayan, heart. <laughs> Ay, not heart. Ayan, ang flower from Hawaii. Ayan, Hawaii. Ayan, may mga earrings. Mga headband. Hawaii, Hawaii na Hawaii. Ayan, no. Yan. Ayan, no. Ganyan niya kalab. Ayan pa. Mga keychain. Ayan, no. May hikaw. Ito, mayroon siya from Hawaii like this. Diba? I'm happy. Kaya pinakita ko sa inyo yung pasalubong niya from Hawaii. <laughs> Ayan, mga flowers, flowers. Ayan. Tapos, may mga bracelet din. Ayan, o, diba? Love na love ako ng asawa. Sobrang bait ng asawa ko. Sabi nila, pag mabait ka daw, mabait din yung matatagpuan mo. Ayan. I'm thankful kasi ang bait ng asawa ko. Love na love niya ako. Ayan. I'm so happy. Ito, aray, ayaw matanggal ng flowers. Ito naman tayo, na kasi naka-blue ako. Ayan, o. Ayan, from Hawaii. <laughs> Ayan. May uwi pa siyang hat. Ayan. Ito ay pasalubong na sa kapatid na si Rosan daw. Ayan, di ba? Ang ganda. Hindi sa akin, para sa kapatid yan. Ha, ayan, oh. Ang ganda. Sa kanya daw yan. May mga baso pa, galing sa hotel yata. Ayan, inuminan na yan. Tapos, may binili pa siya na special. Diyos ko, day. Hindi naman siya, ano, di ba? May mga ganyan-ganyan pa siya. Sobrang dami niyang binili. <laughs> Nag-work siya, <laughs> pero ang dami niya pa rin binili sa akin. Ayan. Ayan. May aloha. Ayos siya. Ito, may binili siya sa akin gift. Para sa akin, mahal. Pero, sa kanya, hindi daw yun mahal. Pinagtrabahuhan niya. Ayan. Ito, oh. Hindi siya totoong gold. Pero, I love it. Ang mahal. Mahal niya, pero ganun talaga. Gusto daw niya ako regaluhan from Hawaii. Ayan. Ganun niya ako love ng aking asawa. Thank you to my loving husband. Ayan, oh. Di ba?
So ganda! The real flowers from Hawaii. Ayan, di ba? Ang ganda niya. Pag naka-silver ka, I think silver to. Silver or I don't know. May nakasulat siya eh, pero hindi ko alam. Ayan, from Hawaii. Ganda. Bilihan daw yun sa Hawaii ng mga jewelry. Kaya mahal. Mahal talaga sa Hawaii. Kaya mahal. Ayan, may ganda pa talaga niya. See? Ayan. Nakita ko lang po sa inyo ang regalo ng asawa ko. Nagtrabaho siya. Ayan yung terno niyang hikaw. Meron siyang hikaw na pink. Kasi pink din yung... Ayan. May pink din na bulaklak. Diba yan? Oh, diba? Sus. So sweet. <laughs> Ayan, may bag pa siyang binigay. Binili for me. Ayan. Hawaii. Ayan, may Hawaii. Ang dami niyang binigay sa akin. Yan ang aking asawa. Ganyan niya ako kalab. Pero pa, oh, may bag pa. Yes! See? Napakarami ko ng gamit sa bahay. At saka, eto, oh, Hawaii. Kala ko maliit lang siya, pero malaki siya. Pag pupunta ka sa beach, di ba? Beach yun. Ay, sana ko. Ang dami niya talagang binili. Mga t-shirt ng anak ko. Bag, ayan. So thankful to my husband. For 10 days siya nag-work. Ayan yung mga <laughs> regalo niya. Ito yung sa anak namin. This one, see? Ayan, kay Kike, Hard Rock. Ayan, see? Ang dami niya pong pinagbibili sa anak namin. Jurassic from Hawaii. Meron siyang t-shirt. Okay, ayan, for Kike. Trabaho siya for me and Kike lang. <laughs> Huh? Ayan. I'm so okay. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all. Ayan. Thank you. Share ko lang ah. Bye.